Hindi tumatandang paurong ang sibilisasyon. Patunay rito ang mga pagbabagong dulot ng pag-unlad ng ekonomiya, teknolohiya at pamumuhay. Pilit mang tabunan ng modernisasyon ang mga nakasanayan at ating nakagisnan, hindi ito maibabaon sa limot at patuloy na pagyayamanin at pagyayabungin ng District nine. Umusad man ang komersyo sa lugar, nananatiling malaki ang bahagdan ng mga lupaing sakahan. Kaya naman, pagsasaka ang kinabubuhay ng nakararami.
Ikinararangal ko po na ako ay isang magsasaka.
Dahil din sa pagsulpot ng mga ilang subdivision, marami na ring taong may iba't ibang trabaho ang naninirahan rito. Kaya naman masasabing isang melting pot ang distrito dahil sa iba't ibang tao at kulturang taglay nito. Matatagpuan pa rin dito ang mga Pinoy na Pinoy na pagkain at buhay na buhay pa rin ang mga tradisyong naging tatak na nating mga Pilipino. Ang pagbibihis anyo ng pisikal nitong aspeto ay nagpapakita na umuunlad ang antas ng pamumuhay, kasama na ang mga arkitektura nito. Mga gusaling magsisilbing tahanan ng mga tagahubog ng lipunan. Mababakas pa rin ang ilang makasaysayang pook rito. Ang dating sikat na paliparan, ngayon ay isa ng ganap na paaralan na nagtuturo at humuhubog sa mga kabataan. Ang mga paaralan sa distrito ay mga mahahalagang institusyon dahil ang mga ito ang nagsisilbing tulay upang maranasan ng mga bagong henerasyon ang kultura at gawin ng ating mga ninuno. Nakamamanghang mabasa sa aklat o mapanood sa telebisyon ang mga sinaunang pamumuhay nating mga Pilipino. Ngunit mas higit na kasiyasiya kung ang mga ito ay kaya nating maranasan. Ilan dito ang pagtanaw sa kung paano at ano ang halaga ng sinaunang paraan ng pagsusulat, ang baybayin. Ang mga paaralan ay pinipilit na ituro at ipaunawa ang mga letra na matatawag nating sariling atin. Nabibigyang buhay naman ang mga katutubong kasuotan at kung ano ang kinalaman nito sa hanap buhay ng ating mga ninuno sa ilang mga programa ng paaralan. Likas sa atin ang pagkahilig sa pag-awit, pag-indayag sa indak ng musika, at paglikha ng magagandang tunog na nagbibigay aliw at kasiyahan. Dito sa distrito, yaman namin ang talento, kaya patuloy na nililinang ang mga kakayahang ito. Masiglang masigla rin ang iba't ibang uri ng sining dito, tulad ng pagguhit at pag-arte sa mga sarsuela. Sa kabila naman ng banta ng mga makabagong kagamitan, naibabahagi rin ng mga paaralan ang mga masasayang laro ng ating lahi. Ang aral mula rito ay pundasyon ng pagtutulungan at pagkamaginoo nating mga Pilipino. Buhay na buhay pa rin ang bayanihan. Handa pa rin tumulong at maglaan ng oras ang ating mga kababayan para sa kapakinabangan ng nakararami. Isang bertud na hinahangaan ng ibang lahi.
At higit sa lahat, sa kabila ng lahat ng dagok at unos, napapanatili nating mataas ang pananalig at pananampalataya sa Diyos. Makukulay na kultura, makasaysayang lugar, magagandang arkitektura at mayamang lupang sakahan. Ito ang mga pamanang hindi lang para sa atin, ngunit para sa susunod na henerasyon. Dapat ipagmalaki, ngunit mas dapat pagyamanin at ingatan.